Na kay Nguso na ang korona. Dahil sa tulong at suporta ng mga team at YouTube community ng mga ito. Ang bahay ni Nguso ay patuloy pang lumalago. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng team na ito ay may isang umangat. Dahil ang team na ito ay solid, manalo man o matalo. Solid kahit walang pa-GCash. Solid magdamagan sa puyatan. Solid kung tumulong. Sino kaya sa team na ito na all out ang pagsuporta? Na kahit anong oras nandyan. Sino sa kanila na hindi lang pera ang labanan? Dahil ang team o community na ito ay makakatanggap ng munting regalo mula kay Nguso. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-cheer nyo na ang team nyo. At abangan ang announcement kung sino ang nagwagi. Good luck!